Yo, King Zap, Batang Q C, Pastam, Tandang Sora, alam nyo na. Yeah, yeah, yeah. Maligayang pagdating dito sa aming hood. Ang daming mga gago dito pero it's all good. Sobrang dami din naman kasing good food. Lahat ay solve na solve, syempre good na good. Maganda lang naman palagi ang aming mood. Mga balagbag at chillero, mga cool dude. Di mo kaya pag kami ang dumaan. Kita sa mukha mo na gusto mo kong masakyan, ha? Bakit mo ba ginagawa yan? Ano ang iyong motibo? Wag kang pa-picture picture, ayoko ng resibo. Masyadong agresibo, medyo nakakahilo. Pumunta dun sa kwarto, doon na nagpa-diablo. Talaga naman, babaeng palaban, solid katawan. Kahit pa may plus one, aking papalagan. Yung mga gustong humarang, tatawanan lang. Ha ha ha, abutin ko kahit sobrang taas. Sasagarin ko kahit na ang lakas. Mga tumaliwas, sakin tagilid. Baby cakes nanginig sa sobra kong lamig. Di mo mapigilan, di mo maabutan. Di na ko tinatablan pag puro kagaguhan. Kung gustong talikuran, hindi ka pipigilan. Panindigan mo lang yan, wag mong pagsisisihan. Yung mga plano ko, hindi ko titigilan. Yung mga gusto ko, hindi ko susukuan. Yung nagmahal lang ng tunay ang bibiyayaan. Mga kasama lang humukay ang makikinabang. Hindi pa to tapos, umpisa pa lang. Sinungaling ka kung di ka pa nalupitan. Ika'y litong-lito, di maintindihan. Lahat gustong gawin, ginagalawan. Talagang makulit sa mata ninyo, pero buti na lang din na makulit ako. Buti na lang hindi ako nagpaawat. Palagi kong winawagayway ang watawat. Ang watawat ng Tandang Sora, ang mahal naming inang Katipunera. Ang watawat ng Tandang Sora, ang mahal naming inang Katipunera. Brr, brr, brr.